Diretsahan ang naging sagot ni Tyler Herro tungkol sa posibilidad na i-retire ng Miami Heat ang jersey ni Jimmy Butler. Ayon kay Tyler Herro, hindi daw dapat iretiro ang jersey ni Jimmy Butler sa Miami Heat. Matapos ang trade saga na nagdala kay Butler sa Golden State Warriors kapalit nina Andrew Wiggins at Kyle Anderson, mukhang nais nang kalimutan ng Miami Heat ang naging isyu sa dating star player. Bagamat posibleng naging isang franchise legend si Butler, tila hindi niya makukuha ang inaasahang respeto mula sa Heat dahil sa paraan ng kanyang pag-exit mula rito. Si Tyler Herro na ngayon ay tinuturing na bagong number one option ng Heat ay nagsalita tungkol sa pagbibigay ng number twenty-two jersey kay Wiggins. Ayon sa kanya, hindi raw nararapat na iretiro ang numero ni Butler at sa tingin niya ay pwedeng isuot muli ang number twenty-two. Matatanda ang rookie pa lang si Herro nang dumating si Butler sa Heat at agad nilang dinala ang kupunan sa N B A Finals. Sa paglipas ng panahon, tinanggap ni Herro ang iba't ibang papel sa Miami, kabilang ang pagiging Sixth Man of the Year. Ngayon, tila siya na ang bagong mukha ng kupunan matapos bumaba ang production ni Butler. Kasalukuyan siyang nagtatala ngayon ng twenty-three point nine points, five point five rebounds at five point five assists, kaya't nakuha niya ang kanyang unang All-Star selection. Samantala, si Bam Adebayo ay tila hirap ngayong season na may sixteen point seven points, ten point one rebounds at four point five assists kada laro. Dahil dito, si Tyler Herro na ang naging leader ng Miami Heat sa loob ng court sa pag-asang madala ang team sa playoffs. Sa ngayon, may twenty-five wins, twenty-eight loss record sila at nasa number nine seed sa Eastern Conference. Inamin naman ni Tyler Herro ang malaking kontribusyon ni Butler sa Heat. Sa loob ng mahigit limang season, may stats si Butler na twenty-one points, six rebounds at five point seven assists. Pinangunahan niya din ang Heat sa bawat playoff appearance, dalawang beses sa N B A Finals at isang beses sa Conference Finals. Gayunpaman, hindi pa rin ito matutumbasan ang iniwang legasiya ni na Dwayne Wade, Lebron James, Shaquille O'Neal at Chris Bosh. Mga pangalan na tuluyan ng nakaukit sa kasaysayan ng Heat. Marahil maaalala ng mga fans ang naging kontribusyon ni Butler, pero posibleng lumipas ito sa paglipas ng panahon kung hindi maire-retire ang kanyang jersey sa Kaseya Center. Samantala, si Andrew Wiggins na magiging kapalit ni Butler sa Heat ay may average na seventeen point three points at four point six rebounds ngayong season.
Bagamat medyo malabong mahigitan niya ang prime Butler, inaasahang mas maganda ang kanyang ipapakita kumpara sa huling bersyon ni Butler sa Heat. Sa pagsuot ni Wiggins ng number twenty-two jersey, tiyak na may pressure siyang dadalhin. Ngunit kailangan mag-adjust bilang pangatlong opsyon ng Miami para sa kanilang tagumpay. Malabong bumagsak ang Heat sa labas ng top ten, ngunit nais nilang umakyat sa top six upang maiwasan ang play-in tournament. Malaki rin ang posibilidad ng pagbabago sa roster bago ang twenty twenty-six. Kaya may panahon pa si Tyler Herro para patuloy na patunayan ang sarili bilang pangunahing star ng Miami. Kung magpapatuloy ang kanyang pag-usbong, posibleng siya rin ang susunod na Heat legend sa hinaharap. Ano kayang masasabi natin dito, mga chong? Mag-comment lang sa baba at pag-usapan natin yan.
Can't hit the three. Barrett pops it in the air, controlled by Strus. A dish, Butler, no look!